Hello guys, ito na yung umpisa. Papakita ko na sa yung umpisa kung paano tahiin yung ganitong stitch guys. Yung para sa hemming ng ating mga damit, lalo na dito sa pantalon. Ganito guys, oh, pinakita ko na kung paano ko tinahi ng umpisa guys, ha. O yan. Tapos, pag tinusok nyo din doon sa katabi lang din niya na pinagtusukan nyo din nung unang sinulid para magdugtong. Ayan, tas sa ganon, dyan sa may taas, dyan yung ilalabas nyo para yun yung lalabas na tahi doon sa ilalim. Ito naman sa may baba, hindi nyo na palulusutin yung sinulid hanggang doon sa labas niya. Kumbaga sa isang ano lang yan, dito sa nakatuping pantalon lang yan. Tapos yung sa ibabaw, yan yung ibig kong sabihin, dyan lang oh, wag yung pakailabas yung sinulid hanggang doon sa ilalim niya. Kumbaga sa ibabaw lang siya. Tapos iyan, yung pang ibabaw na yan, ayan ang ilalabas nyo para inyong magiging tahi sa labas. Ayan oh, ganyan guys. Pinakita ko na kasi may nagsabi na pakita ko doon yung pinakaumpisa. Ganyan po guys, o ulit-ulitin nyo hanggang sa matapos nyo na yung tinatahi nyong bilog ng pantalon or anong damit na tinatahi nyo na hemming niya or edging. Ganito guys, oh. Ayan guys. Basta dyan, huwag nyo nang ilulusot hanggang doon sa ilalim niya. Parang nakaibabaw lang yung tahi niyan dyan para dyan sa isang nakatuping pantalon. Tapos ito yung ilulusot nyo hanggang ilalim para makita hanggang doon sa labas. Yun yung maghahawak ng tinahi ninyo. So supposed to be kasi, pag indiniin mo yan, lalabas yung dalawang linya. Kumbaga, ay ngayon, pwede namang isa lang. So tingnan nyo na lang yung outcome nung ginawa ko. Ayan, ganyan. Ulit-ulitin nyo hanggang sa matapos nyo at tingnan nyo yung kinalabasan nyo guys. Thank you guys for watching. Sana please like and share naman sa aking mga tutorial ng pananahi para maraming makaalam. Ganyan. Tapos, baliktarin nyo guys. Iisa na lang yung tahi na lumabas. Ayan o. Tingnan nyo. Diba ganyan? O. Ayan o, ganyan guys. O, magiging isa na lang.